Thank you, Butternut Tree Hotel. Good morning guys! Day four namin dito sa Singapore. Bali mag-check out na kami dito sa Butternut Tree Hotel. Yan. Tapos iniwan lang namin dito yung baggage namin para mamaya kukunin na lang namin. Ayun. Tapos pupunta kami ngayon sa
Fort Canning.
Fort Canning. Sulitin natin to syempre. Ito kami ngayon guys, papunta sa Maxwell Station. Ayan, gusto daw niya maglakad mo, lakad muna kahit konti. Tapos ngayon guys, magmamasyal lang kami ng konti dito. Kasi ba kailangan namin bumalik ng hotel ng one P M para makuha yung luggage. Tapos three P M magbabas kami papuntang Malaysia.
Please do not lean against the train doors. Next station, Great World.
So guys, huminto kami sa seven eleven para kumain ng ano, tinapay bago pumunta sa Fort Canning Tunnel sa picture spot. Tapos bibili to ng kape. Ayan. Order na siya ng coffee. Tapos dito kami kakain, may upuan. <laughs> Aga ko napagod guys. Ah! Sa wakas guys, nandito na rin kami sa aming pupuntahan, Fort Canning Park. Okay, hagdan. Ako na, ako na.
Hi guys! So nandito na kami ngayon sa Fort Canning Tunnel. So anong oras na ngayon? Um, ten A M Ito yung haba ng pila. Sana medyo mabilis-bilis lang para makapag-picture din lang saglitan at makapunta pa sa ibang lugar.
Grabe guys, sobrang init dito. Nandito na kami. Picture spot lang pala to. Kaso ang haba ng pila, oh. Pakita ko sa inyo.
Guys, ang ganda dito. Lalo sa picture. Ang ganda mag-picture dito guys.
Picture tayong tatlo.
Ayun guys yung mga tree. Guys, nandito kami sa Ion Orchard Food Court. Nandito kami kakain ngayon. Ayun oh. Sarap po, ang laki oh. Tikman namin to guys. Tori Q. Japan, Japanese. Sa wakas, Japanese food na. Ayan oh. one point seven zero S G D. Chicken karage.
Then, uh, one...
Ayan. Ito, two point seven zero.
Oo, the onion. The onion. One onion.
Oh. Ayun oh. Nakalimutan na niyang pilay siya. De, joke lang. Gusto daw niya maglakad ulit. Tapos ito kasama namin si Loni. Loni, happy birthday. Birthday niya sa December. <laughs> Ayun lang. Aray ko. Okay, pahinga ulit sa pagtutulak. Falling to the rescue ulit. Habang, na, habang naghahanap ng food. Grabe guys, sobrang mahal talaga ng pagkain dito. Kaya dapat pag pupunta kayo guys ng Singapore, kalimutan nyo na mag-compute. Huwag kayong magkakalkyu. Pag uwi nyo na lang. Sana mas okay yung ano, yung mga presyo sa Malaysia mamaya. Pero sabi naman ni Sam, sinearch niya, mas mura daw pagkain sa Malaysia kaysa dito. Yan guys, si Loni naman ngayon na nagtutulak. Hanap lang kami ng table dito sa food court.
Maanghang?
Japanese food!
Maanghang ba?
Yeah.
Ay, ang sarap ng maanghang.
Tapos eto guys yung sikat na one point five zero S G D na ice cream dito sa uh, labas ng Ion Orchard. Tapos eto guys yung flavor oh. Mura lang, one point five zero. Ang ice cream sa iba nasa four to five. Ganun ang presyo.
Guys, ito yung sitwasyon namin ngayon, no, para kaming pupunta sa Hogwarts. <laughs> Sa Harry Potter. Going to Hogwarts. Nandito na kami ngayon sa Lavender Station. Pick up point ng nabook namin na bus papuntang Malaysia. six hours yung ano niya, biyahe niya guys. Kasama na siguro dun yung mga immigration. Kanina nakapag-check out na kami sa hotel namin. Hindi na namin na-videohan ni Sam kasi na-hassle kami dahil dala namin yung dalawa naming maleta. Tapos sumasakit na yung sugat niya ngayon. Di ba, B? Kamusta ka ngayon? Masakit? Ngayon, masakit? Oo, <laughs> sakit daw guys. Kaya yun, di na namin na-videohan. Ipapakita ko sa inyo guys pagka nasa Malaysia na kami. See you!
Yan guys, so around four na dumating yung bus namin. Pero three P M kami nakabook, na late sila. And sinecheck naman ni driver, dyan kayo nakasakay. Yan po yung sasakyan namin going to Malaysia. And si Jonas, isasakay niya yung wheelchair. Kumbaga yung kaninang sinakyan namin na bus, tinransport lang kami from Lavender Station to here. Kung saan talaga yung, um, baka pick up point talaga ng bus. Hi! So this is where I see yung legroom ng bus na nabook ko.
Wow! Ang ganda ng bus na to guys. Sa baba meron pang kitchen tsaka ref.
Para siyang double-decker, pero yung nasa baba, kitchen and C R. Yan. Tapos parang naka-captain seat lahat. May T V. Ano ba to? O kung kakain ka siguro, pwede dyan. And
Ayun guys, yung Merlion, no? Naglaro ng Fruit Ninja sa bus.
Guys, nag-stop over kami. Grabe, nakatulog na kami ni Sam. Haba ng biyahe. Anong oras na dito? eight nineteen na. Ayun. Kaso, hindi namin alam kung makakabili kami. Wala pa kami ng pera ng Malaysia. S G D lang to tsaka peso. Pero titingnan namin. Buti guys, nakapag-withdraw kami sa A T M. Dito kami umorder, oh. Yung ten lang na parang hotdog. ten R M. Mura lang guys. You know? Nag-take out lang kami guys. Kasi ano, twenty minutes lang yung bus stop nila. Wala pa kami sa Kuala Lumpur. Ayan guys, nakabalik na kami sa bus. Diretso na ulit ang biyahe. Kami na lang ulit iniintay kasi, kasi sa hirap maglakad. Tas three hours pa mula dun sa bus stop. Buti na lang talaga may nakita kaming A T M. Bali ang palitan sa three thousand five hundred pesos, two fifty R M.
Berjaya Times Square last stop, Berjaya Times Square last stop.
Hi guys! Sa wakas, nandito na kami sa hotel namin sa Malaysia. Bali sa Chill Suites Hotel. Ah, bali one A M na dito. Ang tagal ng biyahe namin, twelve oh five kami nakarating sa Malaysia sa drop-off point. Tapos, nag-try kami mag, ano, mag taxi na lang.